Good morning, my friend. Maglimpyo na ta sa palibot, no, kay grabe na ka kay sagbot sa talisay. So after laba, my friend, so limpyo-limpyo na sa surrounding para nga ang tubig na atong magamit sa laba mo ra atong ipaglimpyo sa surrounding sa atong balay. Yan. So kinahanglan din nimo, my friend, na silhigan permanente kay ang mga sagbot sa talisay manunod naman tungod sa hangin. So mura na diri og kining kuan, my friend, mura na mi diri og kining full season, mura pud ming nasa Amerika kay ang hulog naman ng mga dahon sa talisay. O kamo, relax lang mo diha ha, mandirigma, Tor og Queenie. Relax lang mo. Papi lami, daddy, papi lami. Dili pwede kay magsamok-samok lang mo diri. Diha na mo. Oh. Ito na to, my friend, para dili masayang ang tubig, my friend, kay nilabhan man nga tubig. Dili na to sikusikan ng tubig. Ato na gyapon ihugas sa atong palibot para magamit gihapon, no. So kinahanglan gid nato nga kuhaon nato ang mga sagbot, my friend, para dili matibo, di matibo ay kung matibo na mangbara siya ngadto sa ilalom sa mga drainage. So para continue nga malinis ang kapaligiran, kailangan maglinis. Sayang ang tubig. Ito yung mga tubig na ginamit sa labada. So ganyan lang, my friend. Linisin lahat para walang hindi ma para hindi maano ang aso, hindi maparbo din, hindi din magka bakterya. So linisin natin ang paligid. So yan na, my friend. Linis-linis. Ang tubig na to, my friend, gamit ko to na tubig. Ano to ha? Tubig to sa nilabhan ko kanina. So hindi rin siya ma-waste kasi pagkatapos maglaba, gagamitin din sa paglinis sa palibot para malinis. Tapos walisin yung mga dahon ng talisay. O, alis ka dyan, Tor. Tabang ko, daddy, dili lagi ka pwede makatabang kay hindi na mo magduwa-duwa. Hawa lang na diha. Oh. Silig-silig, my friend, silig-silhig. So, yan. Nang na nato limpihon na itong palibot karon, my friend, kay mintras nga wala pa gaulan. So, pag mo dry na yung mga talisay, pag malimpyo na rin diri sa sulod, ang kanina pong sa gawas na po ang akong limpyuhan. Ako ni siya ibutang sa sako para So dilabay kay lisod, dili pwede nato na sunugon ning mga sagbot, my friend, kay basig masunog ning atong mga silingan. So ang buhaton nato sa mga ano, my friend, sa sagbot sa talisay, ato lang na siya ibutang sa sako, tapos iapil nato na siya og labay ngadto sa basurahan. So yan, my friend. Yan, kung mayroon kayong mga nilabhan na mga tubig na mga galing sa labada, eh, gamitin nyo pang ano, panghugas sa sahig sa ano nyo, sa palibot ng bahay. Yan. So ilabas ko muna itong mga dahon, my friend, para next na naman, bukas ba or paubusin ko munang mahulog lahat ng dahon, my friend, kay everyday daming nahuhulog. So ang gagawin ko na lang, so every 4 days or every 5 days saka ko ilagay sa basura yung mga dahon, ilagay ko sa trash bag. So yun lang, my friend. So linis lang, dapat linis-linis pag may time, no, para maganda yung palibot ng bahay, para malinis yung bahay. So gamitin niyo yung nilabhan niyo ng mga tubig para hindi usik, hindi siya ma-waste. So bye bye.